Ayan, nag, ano tayo, sabaw tayo ng ano, baka po yan. Ginayat na maliliit, nilagyan natin ng buong paminta, saka cumin. Tapos itong ating hay, ayan. Lalagyan natin siya mamaya ng gulay. Diba? Hindi na po natin ginisa yan para ano, fresh sa mantika. Ayan po, sinabawan na ano, baka. Ayan. Antayin lang natin siyang lumambot. Ilalagay natin tong ating gulay. Yan ang ilalagay natin na gulay dyan sa ating sinabawan. Ayan. Gulay na ano, Baguio beans, saka pusa. Itong ating sinabawan, antayin lang natin. Ayan, antayin lang natin siyang maluto. Kasi makunat yung ano eh. Makunat-kunat pa yung karne. Hiniwa-hiwa natin siya ng maliit-liit. <laughs> Ayan. Diba? Makunat-kunat pa yan. Ayan. Tikman natin. Malambot na. Pero alam ko makunat pa ito. Makunat pa. Makunat. Ayan, lagyan na. Ayan lang natin siyang maluto. Para mamaya. Lalagay natin yung ating gulay. Mm, masarap. Humigop ng sabaw kasi malamig na ngayon dito. Mag-uumpisa na ang taglamig. Ayan. Ayan ang ating ano, malambot na yan. Lagyan natin itong ating gulay. Ayan natin. Ayan. Ayan. Ang ating sinabawan. Hmm? Men. Adel. Hmm.
Luto na.